Tara at pag-usapan natin ang extension celebration ng birthday ni Pau na pati family ni Kimmy ay sinurpresa si Pau na may ganito pang handaan. Kaya naman pati friends ni Kimmy ay natuwa at lagi pang pinagtatanggol ni Pau si Kim sa kanyang ex.
Welcome to Crom Cee Story.
Nakita ng family ni Kim ang pagpapaalaga ni Pau, kaya deserve niyang isurprise siya dahil birthday naman niya at special siya sa family ni Kimmy. Kaya ang reaksyon ni Pau ay napayakap na lang at nagpasalamat sa ginawa nilang celebration. Nagpapasalamat din ang family ni Kimmy sa palaging pagtatanggol at pagsundo kay Kimmy para lagi itong safe sa kanyang ex na palagi siyang sinusundan. Gusto lang din ng family ni Kim na mahalin din yung mga mahal niya sa buhay. Sabi ng fans na si airport, super cute naman nila. Grabe, share ko lang, I am 21 years old and I can't believe that magiging 101 fan ako sa kanila. Sa tuwing naririnig ako ng mga basher at sinisira sila, like tumataas yung blood ko, lagi ko silang pinagtatanggol. Sa tuwing hindi ako makakita ng dalawang magkasama ay para bang nasasaktan ako. Kapag naman merong girl that surround Pau ay nagseselos ako because I want Kimmy that always beside him, daig ko pa si Kim Chiu. Sila nga ang pahinga ko sa tuwing stress ako sa mga bagay-bagay. Pag nakikita ko lang silang dalawa, okay na araw ko. Pag nag-Facebook ako, sila lang lagi ini-stalk always. Kahit natapos, sinesearch ko them early, sinesearch ko naman sila, huhu. Ganito pala pala kapag big fan. This is my first big fan sa kanila na super happy ako. And I hope na hindi ito mawawala as love team. Because I can imagine si self. Sabi naman ni Mers Pochoco Lumandang, parang hindi nagkita ng ilang araw. Kung makakatitig iwagas. Sige na Pau, go lang. In love kasi ano. Ganyan dapat ang family. Sinusuportahan ka kung saan ka magiging masaya. Yan lang ating chika. At mag-like, share, and subscribe. Thank you.